20, bigyan natin kay nanay pamasahe. Pasampol daw. Wala yung mga anak mo, Nay.
Ha?
Yung apo mo, saan ka ba nakatira, Nay? Dito. Eh, yung tricycle, 20 daw ang pamasahe. Anong gagawin mo sa sampol?
Wala kang pera?
Meron.
Ayan oh, magkano yan?
Anong gagawin mo? 20.
Oo, yan.
O, meron ka naman yata dyan sa bulsa mo, Nay, ah.
20 yan, 20 ang bata.
Ha?
Tama na yan. Akin na.
Saan ka magsakay dyan?
Oh, tama na ito. <laughs> 20.
O, 20.
Oh, 20 pamasahe eh.
Oo, 20 nga yan.
Salamat ah.
Oh, okay. Ah, basta hintayin mo dito yon tricycle. Ano bang gagawin mo sa sampol, Nay?
Ay, ah,
Anong gagawin mo? Anong bibilin mo doon?
bumili akong gamot ko kasi.
Gamot saan?
Oo.
Sa paa naman. Eh, di ba nung nakaraan dumaan ka din dito sa akin, nanghingi ka ng 20?
Sige po eh.
Oo, okay lang yan, ate.
Salamat.
Eh, ingat ka lagi at saka dapat nagpa-assist ka sa mga anak mo.
Na ano, ako magaling na sa
O dito ka lang muna sa tabi. Tayo mo tricycle. Ayan mga kablising, si nanay. Gumagawa tayo ng box ng motor natin. O, hintayin mo lang dahil na tricycle. Wala kasi kita eh, kaya 20 lang.
wala, wala pang
Ha? Saan yung bahay mo dyan? Doon yung bahay mo?
ayan.
Ha? Ito? Ay, tricycle, hintayin mo kay ayan o. Ah, may karga. May karga.
Okay, wala.
Hintayin natin. Anong gamot ang bibili mo, Nay?
Ah, oo.
Anong gamot? Gamot sa paa?
Opa, namamanhid kasi ang paa ko, namamanhid.
Oo, sige, basta manalangin lang tayo lagi sa Panginoon para pagalingin tayo.
Ay, salamat.
O, bigyan mo siya.
Salamat.
Binigyan ko ng 20.
Salamat po.
Pamasahe niya daw sa 20. O, si Bro Elvis nagbigay sa kay nanay.
Saan siya pupunta? Saan ka pupunta, Nay?
Sa Sampulda, bibili daw siya.
Kaya
Pangalawang beses na ni nanay ito dumaan dito sa shop ko, magbigay ng 20. Tinatanong ko kung saan yung mga anak niya, wala daw. Kaya ito na si nanay, maghihintay lang siya ng sasakyan.
sampol ka na. Ah,
Ilang taon ka na, Nay? Ah, 80, pero matibay ka pa naman, Nay.
84 na.
No?
Ayan o.
Alaga ni Lord. Ayan, eh, tingnan mo. Ah, meron na.
Ayaw ko lang sumakay. Ayaw.
Eh, ito to. Ay, ayaw.
Sige, sa kanto na lang ako.
Dito na lang kasi mahirap ka doon. Masakit pa mo.
Sa kanto na lang ako.
Ako na lang magpara.
Wala. Ha?
Oo, paparaan kita, diyan ka lang. Ay, meron naman yan tricycle.
Ayaw mo ko sakay dyan eh. Doon na lang.
Ay, ayaw din doon kasi kuan din nga.
Doon na lang ako.
Mahirap doon lumiko.
Oo.
Kaya hindi ka doon makakuan.
Sige po, salamat.
O, sige na eh. Ayaw mo talaga maghintay, kaya diyan ka na lang. Ayan mga bro. Gawa muna kami ng box. Kung nagmerinda ka, hindi ka nang bibigay. Okay. Dulo nga.
Eh, ano mo yung kamay mo? Naghingi siya sa'yo? Naghingi?